O, Emiliana. O, Virgiline. Saan ka pupunta? Punta ako kay Nena. Sabi ko na kila Nena ka pupunta eh. <laughs> Alam mo na ang chismis na nabuntis siya, no? Ah, oo, narinig ko na yung chismis. Kinuwento sa akin ni Blandina pati nung hilaw kong biyanan. Kilala mo ba kung sino yung bubuntis kay Nena, yung tatay ng anak ni Nena? Oo, may alam ko kung sino tatay nun. Sino? Pwede yung sasabihin sa'yo dahil ayoko ng gulo. Ewan ko sa'yo. Dapat di mo lang sinabi para hindi ako nagtanong sa'yo. Diyan ka na nga. Diyan ka na nga. Magandang umaga pa rin. Magandang umaga rin sa'yo. Emiliana, saan punta? Pumunta ako doon kay Nena kasi yung biyanan ko, pinagkakalat doon sa lugar namin na nagdadalang tao daw to si Nena, buntis na pero wala naman daw asawa. Kamustahin ko lang. Na-high blood ako doon. Muntik na kami magtalo ni Blandina dahil sa mga chismis ng dalawa ng biyanan ko. Ganun ba? Sige pa rin, dyan ka na muna, ha? Sige. Naku, Emiliana, kung alam mo lang, hindi chismis yun. Nena. Okay ka pala, Emiliana. Halika, pasok ka. Pasensya ka na kung napasugod ako, Nena. Eh, naku, wala yon kung nabisita ka. Dahil muntik na kami mag-away doon nung biyanan nating hilaw, pati ang si Blandina. Muntik na kami magtalo doon. No, bakit ano bang chismis yun? Pinagsabihan ko na huwag magkakalat ng maling balita. Eh, pinagkakalat ba naman doon sa lugar namin, sa lugar natin, na buntis ka, na wala ka naman daw asawa, eh si Daddy Finger lang naman daw nanliligaw sa'yo. Tapos mabubuntis ka, eh wala naman daw nota yun si Daddy Finger. Naku, na silang patulan. Tanong ko nga si Nena, totoo bang buntis ka? Oo, Emiliana, buntis ako. Ha? So, totoo yung chismis? So, nung nakaraan nagpunta ako sa'yo dito, iba yung pakiramdam ko, dahil nanibago yung pangangatawan mo eh. Nako. Totoo pala yung pinagsasabi ng biyanan ko doon, pati ni Blandina nagdadala kang tao. Sino ba tatay niya, Nena? Para manahimik na yung mga yun. Si Peter. Si Peter ang tatay ng dinadala kong bata. Ha? Si Peter? Hindi ko na alam ang gagawin ko. Eh, yung araw sinabihan na kita, Nena. Na pupuntahin dito pag lasing. Baka manggulo. O, Emiliana, ayun yung araw na binalaan mo ako. Ba't di ka man lang pumalag? Di ka man lang sumigaw? Wala akong nagawa. Natakot din ako ng mga oras na yun. Kaya hindi rin ako nakasigaw dahil nakakahiya sa mga kapitbahay.
Napakawalang yata ganun lalaki yun. Napuruhan ka ngayon tuloy. Kasi hindi niya pananagutan yung ginawa niya sa'yo. Kailangan malaman to nila Mama pati ni Blandina para... Ano ka ba, Emiliana? Please lang. Huwag mo na sabihin doon. Pero kailangan niyang malaman na nagdadala kang tao at si Peter ang responsable sa sitwasyon mo ngayon. Ayoko na ng gulo. Gusto ko ng tahimik na buhay. Kaya please lang. Huwag mo nang sabihin doon sa kanila. Ayoko na to. Na si Ninita. Alam ba ni Ninita to? Opo, tita. Alam ko na. Nak. Ninita. Alagaan mo tong mama mo, ha? Opo. Alagaan ko po si mama. Makinig ka. Hindi ito ginusto ng mama mo. Nadala lang siya sa sitwasyon. Please lang, Emiliana, nakikiusap ako sa'yo. Hayaan mo na sila doon. Nakikiusap ako. Ayoko malaman nila. Ayoko na ng gulo. Oo, huwag ka mag-alala. Hindi ko sasabihin. Pero Nena, dapat alam nila to. Alis na ako. Sige, salamat. Ingat ka. Sige po, tita. Ingat po. Nak. Ma, pasensya ka na sa akin, ma. Sa hindi ko pa pagkinig sa mga gusto niyo sabihin sa akin. Wala yun. Hayaan mo na. Magtulong na lang tayong dalawa. Oo, ma. Magtutulong-tulong tayo. Bili mo nga ako ng mangga dun sa palengke. Nangangasim ako eh. Salamat, nak, sa unawa mo, ha. Saan po yung wallet niyo? Yung wallet ko nandun sa ibabaw ng aparador po ninyo. Bili mo ako mangga, kumuha ka ng 100. Sige, ma. Ibilang ko po kayo ng mangga. O, Emiliana, nakausap mo ba si Nena? Oo, Mars, nakausap ko si Nena. Mars, pakitignan-tignan lang yung bilas ko, ha? Kawawa naman yung kaibigan niyo. Oo naman, alaga namin yan dito. Hindi namin pinababayaan niya si Nena. Tapos na ako. Sige, ingat ha. Salamat. Salamat, Mars. Kawawa naman si Nena.
O, Emiliana. Ano, nalaman mong hindi chismis yung nangyayari kay Nena, no? Oo, Virgiline, hindi chismis. Pinagtapat sa akin ni Nena. <laughs> Gusto mo ba malaman kung sino yung tatay? Kaya di mo na sabihin kung sino yung tatay. Alam ko na rin. Okay. Ano, alam mo na. Diyan ka na nga. Sige na. Wawalis pa ako. Nagigirahin lang ako.